Baka makulong kayo, kaka-interview nyo kay Topacio, ah. Oh, yan. So, si Topacio, in-interview, tinanong tungkol sa pagkikita ni Teves at saka ni Pacquiao. Oh, pakinggan natin.
Kayo ba eh nagkausap na po ni Congressman Teves? Kasi I'm wondering kung ano yung kwento niya tungkol doon sa pagkikita nila ni Senator Manny Pacquiao. Yun po ba eh planned? Nagkataon? Ano po yung napag-usapan nilang dalawa?
Hindi po namin napag-usapan yon. Ang amin pong pinag-uusapan ay pawang mga legal po. Kasi ang pagka nagre-report po ako sa kanya, katulad po ang ngayong araw na ito, kasi bukas po, October 4, ay meron pong
Nako.
Degamo murder case sa naging pakay po ng aming pag-uusap.
Sir, sorry ah.
Nako,
Pakiulit kasi medyo naputol-putol po kayo nung kinukwento po ninyo yung mangyayari bukas. Pwede pong pakiulit yung part na yun.
Meron po kaming initial hearing, arraignment po, doon sa Degamo murder case sa Manila RTC, sa Branch 51. So yun po ang pakay po. Yun po ang topic ng aming conversation kanina at kahapon kapag ako'y nagre-report sa kanya. At hindi na namin po natalakay yung kay Senator Pacquiao sapagkat yun naman po ay labas dun sa legal strategy po namin.
Nako, attorney, sabi niyo po ang pinag-uusapan po ninyo ni dating Congressman Teves, no, ay puro legal concerns. Eh sabi ni Pamplona Mayor Janice Degamo, itong meeting daw between whether chance or not, no, yung meeting ni Pacman tsaka ni dating Congressman Teves, sabi niya, not only does this interaction raise serious ethical and legal questions, it undermines our nation's international image. So may legal questions din daw po nun. Kasi niyakap po ni Teves si Pacman. So meron daw pong legal question.
Ito sasagutin, tinan ninyo ah. Meron bang, sabi ni Degamo, dapat daw merong legal, magkaroon ng legal question tungkol doon sa pagyayakapan ng dalawa. Bawal, alam nyo yung Socorro, Bayanihan, bawal po single. Ngayon po, ayon kay Degamo, bawal naman magyakapan. Eh, kasi nga daw ito wanted fugitive. So ito nga yung sinasabi natin, tayong mga banateros, tayo ay nag-interview lang. Pero itong dalawa, nagkita at according to Degamo, abay dapat anuhin din yan, silipin yan. Oh, ano na, boying? Banateros lang, banateros. Hindi kaya si Manny. Hindi kaya, hindi kaya, hindi kaya. Oh, anyways, ito ang sagot ni Atty. Topacio dyan sa issue na yan.
O paano naman naging legal question yung pagyakap? Eh, napapakamot na lang ako ng ulo. Eh, sabi, siguro itanong niyo na lang kay Mayor Degamo kasi mukhang hindi naman siya yung gumagawa ng statement niya. Pinagagawa lamang na naman yan. Mukhang hindi niya naintindihan yung
Ayun, tingnan ninyo ha. So, walang problema. According to Atty. Topacio, ano naman masama sa pagyayakapan nila? Ano na masama ron?
So, walang masama dyan. Tapos yung nag-interview, magkakalayo naman, kakasuhan. Grabe naman, ano, unfair.
Ibig sabihin ng mga nire-release yung statement na galing sa kanyang abogado.
Pero sir, kayo
Tingnan na ninyo, napakaganda nitong interview na to. Kasi yung media is asking kung ano ang opinion ni Topacio tungkol dito sa pagkikita nila. Alam mo kung gaano kagaling na abogado si Atty. Topacio? Ayokong pag-usapan yung mga bagay na hindi naman konektado sa kaso. Hindi naman konektado sa kaso yan eh. Busy-busy na nga ako eh. Sa dami ng mga kasong hinahawakan ko, tapos busy-busy pa ako dyan sa pagdepensa kay Teves. Yung ginawa ni Teves na yan ay labas yan dun sa kanyang kaso. At kung bakit sila nagkita dyan, si Teves lang ang nakakaalam at si Manny Pacquiao. So gusto nila makasagot kay Topacio. Walang maisagot si Topacio kasi hindi naman niya talaga alam. Ang pinag-uusapan lang namin ay tungkol doon sa mga bagay-bagay na may koneksyon sa kaso. Yun lang po, o, di ba? Hindi naman masama na kung hindi mo talaga alam, magsabi ka ng totoo. Ang mahirap kasi kay Secretary Boying, hiningan siya ng update, wala naman siyang update, hindi na lang siya umamin na wala po akong update, same, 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 ganun pa rin, hinahanap pa rin siya at pag nakita siya, pabubuksan natin yung kaso. So, hindi naman nagpapahinga ang mga kapulisan, hinahanap po siya hanggang sa kasalukuyan, ginagalugad po nila ang buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Makita lang yan si Bantag. O di tapos. Eh, ang problema, kailangan for the sake of the may masagot lang sa mga taong nagtatanong, sa mga media na nagtatanong po tungkol sa update, eh may update. May update po tayo tungkol sa issue kay Bantag. Meron po tayong tatlong vlogger na sasampahan ng kaso dahil in-interview siya. Eh, yun ang pinakamasamang ano dyan. Pwede ka namang magsabi na wala ka talaga. Katulad dyan, si ano, Topacio, nagmamarunong ba siya? Wala, hindi ko alam. Wala akong alam dun eh. Basta dito, nag-busy ako sa kaso niya rito.